Yan.
Ano, nag-iisang bulaklak.
Yan na, may bawang, sibuyas, at saka luya. Ginisa na yung sahog na baboy. Ingredients niya ay ito, kadjus, tapos alukon, no. Ito yung alukon, wala sa Bisaya to. Hindi ko alam kung meron din sa ibang part ng Visayas. Pero mostly nakikita ko siya dito sa Maynila. Ano siya, parang produkto siya ng mga Ilocano.
Wala naman siya.
Parang.
Hindi kasi magsasabaw ito, ano.
Ah, okay.
Lagyan natin.
Okay. Lagyan siya ng isang pork cubes. Para magkaroon tayo ng ano, masarap na denengdeng. Diba?
Okay, maganda sana.
Lumiit yung lalagyan.
Maganda sana kulay.
At magkukulay din ba yung green?
Hindi, maganda sana yung
Pero okay naman siya. At least, ay, mainit. Kasi violet.
Hindi naman nata.
Kailangan mo kumain ng ano. <laughs> Takpan mo na siya ng mga 10 minutes. Grabe.
Grabe naman siya.
Ah, mga 3 minutes lang. Luto na yung ano, yung pinakaano ng malunggay bunga. Then, pwede na rin siya i-serve.
Ano, hiningan natin ng malunggay.
Luto na siya.
Puro sahog naman ito.
Yan, para sa pari. Ayan, luto na talaga siya. Sarap, oh.
Bye.